Ako, sir, pulis ako, pero hindi ako pulis ng kahit sino. Nagsisilbi ako sa bayan dahil ang pinapanindigan ko, sir, ay yung batas, kung ano yung nasa constitution. Kahit si Bongbong pa yung presidente natin or kahit si Duterte pa ang presidente natin, kung mali yung inuutos nila, hindi ko susundin yan, sir. Kahit sino pa ang tatayong presidente, never akong susunod sa mali na against sa batas.
Sa kabila ng negatibong reaksyon mula sa pamunuan ng PNP ay hindi pa rin patitinag si Patrolman Francis Steve Fontillas sa kanyang paninindigan sa kung ano ang alam niyang tama at naaayon sa batas. Ang mga pahayag na ito ay resulta pa rin ng kanyang pagkadismaya sa maling paraan ng pag-aresto ng PNP kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na ngayon nasa kamay na at nililitis ng mga dayuhan sa The Hague, Netherlands. Giit ni Fontillas, walang kinalaman kung sino ang nakaupo sa gobyerno. Kung mali ang pamamaraan at hindi naaayon sa batas, hindi niya ito susundin anuman ang mangyari. Basta't ang tanging alam niya, hindi sumunod sa batas ang gobyernong Marcos Jr. habang inaaresto si dating Pangulong Duterte at iyon ang hindi nakita ng mismong tagapagpatupad ng batas, ang PNP.
Yung pinaglalaban ko lang, sir, is dapat doon lang tayo sa tama. Kung may order man yan na galing sa taas, isipin muna natin kung lawful ba yung order na yun bago natin sundin. Kasi yun ang sabi sa batas, sir, eh, only follow lawful order. Di ba?
Hihilahin ko yan. Hihilahin ko yan.
Pero sa panig naman ng PNP, paulit-ulit rin nitong sinasabi na naaayon sa Police Operational Procedure ang ginawang pag-aresto kay Duterte sa kabila ng patuloy na pagkwestiyon sa usapin ng legalidad. Kaugnay naman sa kinakaharap na kaso ni Fontillas, mariin niyang pinabuluanan na may sinabi siyang pababagsakin niya ang gobyernong Marcos Jr. sa kabila ng hindi niya pagsang-ayon sa ilang polisiya nito, lalo na sa PNP.
Yung sinasabi nila na inciting to sedition daw yung ginawa ko. Walang-wala yun, sir, kahit sa korte pa kami mag-usap.
Okay.
Walang element ng sedition sa ginawa ko, sir. Hindi ako nag-speech. Walang audience nung ginawa ko yun, sir, kasi naglabas lang ako or nag-express lang ako ng stand and principles ko that time, sir. Regarding sa mga issues sa government, sa pag-aresto kay Duterte, it's just about my stand, sir. It's my stand.
Okay.
Kung ano yung pinapanindigan ko, sir. Wala nang iba. Hindi ako naghihikayat ng rebellion. Ano yun? Pulis pa rin ako ng Pilipinas, sir. Ayoko magkagulo ang Pilipinas.
Samantala sa nasabing panayam, nanindigan si Fontillas na hindi siya magbibitiw sa pagiging pulis dahil lang sa mga alegasyon laban sa kanya. Giit nito, wala nang matitirang matinong pulis kung ang mga kagaya niya ay iiwan ang PNP sa gitna ng mga maling ginagawa ng pamahalaan.
Kung magre-resign ako, edi wala nang matinong pulis na matitira.
So hindi ako magre-resign, sir.
Sa ngayon, wala pa namang opisyal ng PNP ang tumatawag sa kanya kaugnay sa kanyang kinakaharap na kaso, ngunit handa naman siyang sagutin ito sa korte.
Hinahamon ko nga sila, sir, eh. Kasuhan nila ako and sasagutin ko sa korte.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News.